Ganito kalakas ang hanging naranasan sa bayan ng Gonzaga, Cagayan, dala ng bagyong Marce kaninang hapon.
Several Philippine provinces already feeling the effects of Tropical Storm Kristine. In the Bicol region, roads in Guinobatan town in Albay are now impassable due to landslides.
Tragedy in the province of Batangas after a landslide due to severe tropical storm Kristine buried 12 houses in the town of Talisay.
Pinaka kayamanan ko sa buhay na wala. Ngayon, bukod tangi, pinapasa Diyos ko na lang ang lahat. Kung ano man ang kahinatnan ng buhay ko, sa aking mga pamilya ko na lang ilalala.
Sa gitna ng malakas na ulan at kulog, maraming pamilyang naninirahan sa Pilipinas ang nagmamadaling maghakot ng kanilang mga gamit. Hindi na bago sa kanila ang ganitong sitwasyon. Isa lamang ito sa daan-daang pamilya na laging nakikipagsapalaran dahil sa bahang namiminsala sa bansa. Paulit-ulit nang naging hamon ang pagbaha sa Pilipinas. Dahil sa kinalalagyan nito, nakararanas ang Pilipinas ng matinding init at ulan, pati na rin ng halos 20 bagyo bawat taon. Milyon-milyong pamilya ang naaapektuhan ng mga kalamidad na ito, hindi lamang sa mga lugar na malapit sa karagatan, kundi pati na rin sa mga malalayong bahagi ng bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, halos 3.5 trilyong pesos ang halaga ng ari-arian at kabuhayang nawala sa dekadang 2010 lamang. Ang malaking bahagi nito ay dulot ng malalakas na ulan at pagbaha na dala ng mga bagyo. Sa lungsod ng Davao, isa sa mga pangunahing dahilan ng lumalalang pagbaha ang mabilis na urbanisasyon. Habang patuloy ang paglawak ng lungsod at pagdami ng populasyon, hindi nasasabay ang infrastruktura sa pangangailangan ng tamang drainage system. Dahil dito, ang tubig ulan ay hindi agad na itatapon at nagdudulot ng pagbaha sa mga kalsada at kabahayan. Dagdag pa rito ang pagkakalbo ng kagubatan, hindi maayos na pagtatapon ng basura, at kakulangan sa epektibong urban planning na nagpapalala pa sa problema.
Nakakasira sa buhay at kabuhayan ng mga Pilipino ang matinding pagbaha. Ang mga pamilya ay nawawalan ng tirahan, nasisira ang kanilang mga ari-arian, at humihinto ang kanilang kabuhayan. Maliban dito, ang pagbaha ay nagdudulot din ng mga problema sa kalusugan tulad ng leptospirosis, dengue, at iba pang waterborne diseases. Ang masakit pa rito, tila nagiging normal na ang ganitong kalagayan para sa mga Pilipino na isang bagay na hindi dapat ipagwalang bahala.
Ang pagbaha ay isang malaking hamon na nangangailangan ng pagkakaisa at maagap na aksyon mula sa lahat: gobyerno, pribadong sektor, at mga mamamayan. Kailangan ng mas maayos na urban planning, pagpapatupad ng mga programa para sa reforestation, at mas mahusay na waste management. Dapat ding pagtutunan ng pansin ang pagpapalakas ng mga drainage system sa mga lungsod, pati na rin ang pagpapabuti ng disaster preparedness ng mga komunidad. Sa huli, ang paglutas sa problema ng pagbaha ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para rin sa susunod na henerasyon. Panahon na upang kumilos. Magsimula tayo sa simpleng mga hakbang, tulad ng tamang pagtatapon ng basura at pagtatanim ng puno upang mabawasan ang epekto ng mga pagbaha. Sama-sama nating harapin ang hamon ito para sa mas ligtas at mas maayos na kinabukasan ng bawat Pilipino.